Yan guys, nag-request siya kasi guys ng ano, mm, adobo daw na pork. Um, lalagyan daw ng ano, liver. Pork liver. Diba?
Opo.
Yan. Gusto niya daw kasi kaya ito. Nagluluto ako ng ano, adobo. Sarap yan. Ito guys, oh, tingnan niyo. Yan, yan siya guys. Oh, pork adobo with liver.
Liver.
Sarap po yan guys. Uh, gustong gusto yan ni Lyn. Yung adobong ano, na may ano, na may liver siya.
Mm.
Sarap yan. Kung nga naman. Mm, talagang ano, sarap. Tikman natin guys.
Nagustuhan ko po. Sarap sobra jud, bebe ko.
Kumain na tayo.
<laughs>
<laughs> Gusto ko na. Gusto ko yan. <laughs> Guys, kain na po tayo.
Kain na po.
Thank you Lord sa pagkain.
Thank you Lord sa pagkain.
Kain tayo guys. Ito na yung ano, yung ano, pork adobo with liver.
Liver.
Pork po na liver nilagay dyan. Gusto daw niya eh, kaya mm. Kain na tayo guys.
Thank you po.
Welcome. Kain na tayo dahil nagugutom na rin ako.
<laughs> Kain na po guys.
Magsasakol ako ha. Malinis kamay ko. Kain na tayo guys. Sa lahat na hindi pa kumakain niya, kain na po. Yan yung mga gusto mo eh, di ba?
Opo, masarap sobra.
Mm. Gusto niya kaya, lutuan ko naman siya.
Thank you po, bebe ko.
Sarap.
Opo, sobra, bebe ko.
Yan yung mga gusto. Bakit pagka ano eh, magka-same tayo ng gusto?
Ay ko, um, ikaw gaya-gaya po.
Hmm?
Ikaw gaya-gaya.
Meron kaming ano nitong ano eh. Magka-same. Mm. Ito, magka-same kami. May gusto siya, may gusto ko din, gano'n. Mm, yung sa food. Mm. Marami kaming magkaparehas na gusto. Mm. Hindi ko talagang, talagang ano.
Mm.
Oo. <laughs> Kain na po. Kain na. Sa lahat na di pa kumakain dyan, kain na po. Mm.
Kain na po tayo guys.
Kain na. Saluhan nyo kami. Ang dami kong niluto.
Masarap po.
Mm.
Masarap po ang luto ng bebe ko, sobra.
Sarap daw. Kaya,
Opo, sobra.
Kain na po.
Available nga pala guys to pa sa ano ko. Sa TikTok ko. Available pa siya. Baka merong may gusto. Ganda niya guys. Anong laki niya? Mm.
Ang sarap po sobra luto mo.
Kain.
Yung ano niya, yung lasa niya ay man
Gabi na. Ano oras na?
lasang-lasa mo talaga. Makapag-under rice ka.
<laughs> We.
Opo.
Hindi yata eh.
Tapos yung mga liver niya guys, oh. Ang lambot.
Malambot siya. Pag sobrahan mo kasi yan, matigas.
Pati yung, pati yung pork.
Ang pork niya.
Ang lambot din guys, sobra.
Mm. Siyempre.
Kagat mo lang po.
Special eh.
Mapapasarap ka talaga.
Wow.
<laughs> Thank you po, bebe ko, sa pagluto.
<laughs> Ganun. Welcome. Kain. Basta may iluluto at ano eh. Why not, di ba?
Sarap.
Tsaka gusto mo.
Mm. Tapos gusto mo rin po.
Valentine ngayon. Happy Valentine. <laughs> Valentine.
Happy, happy Valentine's Day, guys.
Sa lahat, Happy Valentine. Yung may mga love life.
Happy Valentine's Day.
S S lang.
<laughs>
<laughs> Cut na tayo. Guys, hanggang dito na lang po. Thank you for watching.
Bye-bye po.
God bless.